Namitas ako ng balimbing, papaya, guyabano, avocado at iba pang mga prutas, kaya naman samahan niyo ako for today's video.
Sak
Saktong may nakita akong hinog na guyabano at para maipakita ko sa inyo na fresh from the tree talaga to, kaya hindi ko pa man din napipitas, ikinain ko na.
isa
Isa ang guyabano sa napakasipag mamunga at kung ang ibang mga prutas ay lipas na ang mga bunga, pero ang guyabano ay patuloy pa rin namumunga. Marami kaming puno din ng guyabano, kaya naman super blessed na natin kasi nasa paligid at bakuran lang natin makikita at matitikman ang mga iba't ibang klase ng prutas na hindi lang fresh kundi napakasustansya pa sa ating mga katawan.
kin
Marami ding balimbing dini sa tita ko kaya pinakuha na rin ako kasi sayang at nalalaglag lamang. Ganoon naman palagi yung sinasabi ko sa inyo kapag nanghihingi ako sa kapitbahay, neng kuha na at kung hindi nga nabubulok ay nalalaglag lamang. Kaya hindi na rin ako nahiyang damihan. Iba kasing klaseng balimbing to kumpara dun sa alam nyo na maasim. Ito kasi eh, kahit kulay green pa lang pero napakatamis na agad. At kapag nagyelo na ang kulay, eh, talagang hindi ko na nalalasahan na balimbing pa rin yung kinakain ko. Kaya mas gusto ko to kapag green na green pa talaga.
Ko.
Pagkatapos ko ngang mamitas ng balimbing, eh, sinalubong naman ako ni tita ng mga pinanguha niya daw kahapon at ibibigay na rin sa akin. Napakasipag din magtanim nila tita kaya hindi din talaga sila nawawala ng aanihin. Kaya piliin din natin yung mga masisipag na kapitbahay kasi pagdating ng panahon, eh tayo din ang makikinabang. Pero syempre, hindi lang masipag, kundi mabait din kung mabait ka rin. Pero dini sa amin, eh talagang walang halong biro, sobrang babait at sisipag ng mga tao dini sa barangay namin. Ay aa, madalas din sila nasa opisina, lalo na kapag araw ng linggo. Pero syempre, kahit na walang tao sa kani-kanilang bahay, eh, kailangan pa rin nating magpaalam kapag may gusto tayong hingin. Minsan din talaga ay nahihiya rin ako na manghingi palagi. Kahit na alam kong bibigyan naman nila ako, kaya hindi ko man maipakita sa ngayon ang aking pasasalamat, pero alam ko na darating din ang araw na masusuklian ko din sila at hindi ko silang lahat makakalimutan. At lahat ng prutas na nakikita nyo sa vlog ko, lahat ng yan ay nagtanim na rin ako. Sabi nga ni ate, after ten years siguro, eh gubat ng tingnan yung aking bahay kubo doon sa dami ng mga prutas sa paligid, ang mga pinagtatanim ko. Kaya kung hindi man kayo o baka sa mga anak nyo o apo nyo na ang manghihingi sa akin balang araw. Sobrang sasarap nga na rin mga prutas na pinagkukuha ko, kaso ay hindi ko naman pwedeng pagsabay-sabayin at baka sumakit naman ang tiyan ko. Kaya yung papaya ay bukas ko na lang akainin kasi masarap yun sa suka na tulad ng ginawa ko dati. Kumain rin lang ako ng isang avocado at tinikman ko rin lang kanina yung pinya. At sa balimbing naman ay nakarami talaga ako. Dapat kanina pa sana namin gagawin to kaso ay sobrang init pa, kaya nung bandang pahapon na ay dinagdagan namin yung pinanguha naming avocado kanina. Maraming napitas na avocado na pangbenta si kuya nung nakaraan dito. At ari nga mga inasungkit namin ay mga tira-tira na lang. At ari nga ding inapanguha namin ay apahinugin namin ni ate. At ang balak nga namin dito ay gumawa ng ice candy o di kaya ay avocado tapioca na madalas din namin gawin basta season ng mga avocado.
Ka.
Marami pang tira na bunga pero sa ngayon ay tama na muna kasi yung iba din doon ay mura pa, hindi pa pwedeng kuhanin. May ilang piraso din akong pinitas na kalamansi at aring ang mga pinya naman ang aabangan ulit natin na mahinog sa mga susunod na araw.
And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!